Mahigit two hundred eighty million pesos na halaga ng shabu at marijuana ang sinira sa pamamagitan ng pagsunog sa isang funeral home ng mga personahe ng Philippine Drug Enforcement Agency Central Visayas dito sa Cebu City araw ng Huwebes, Pebrero trese, dos mil twenty-five. Ang mga ito ay nasamsam sa mga anti-illegal drug operations sa buong rehiyon ng Central Visayas kung saan may kabuuang forty-one kilos ng shabu at sixteen kilos ng marijuana na may permiso ng korte ang sinunog. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kang P D E A seven Regional Director Alex Tablate, natukoy na ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng drug destruction ng illegal drugs dito sa Central Visayas ngayong taon. Bukod dito, ang pinakahuling nasamsam ay yung twenty-five kilo ng shabu na nagkakahalaga ng one hundred seventy million pesos na nasabat ng P D E A seven matapos itong tangkaing ipuslit sa daungan ng Cebu City mula sa isang barko na nanggaling sa pantalan ng Masbate. Sinabi ni Tablate na ang kanilang layunin ay alisin ang hinala ng publiko na ang mga nasabat na ilegal na drogas ay maaring ma-recycle o maibalik sa lansangan. Dahil dito, sa tuwing maraming nakukuhang ilegal na droga, maraming tao sa social media ang naghihinala na ang mga drogang ito ay maaring na-recycle pabalik sa sirkulasyon sa publiko na mahigit namang itinanggi ng ahensya. Inamin ni P D E A seven Regional Director na ang Cebu ang isang major drug supply hub dito sa Central Visayas, katulad na lang sa National Capital Region na marami ring mga gumagamit. Gayunman, nilinaw nito na transit point din ang Cebu para mag-supply ng mga illegal na droga sa iilang bahagi ng Luzon at mismong sa karatig lalawigan at rehiyon sa Visayas at Mindanao.
Over to witness our uh, first uh, dangerous drugs destruction activity for twenty twenty-five uh, with court orders. Atong immediate destruction atong twenty-five kilos nga uh, na-seize nato during regular paneling uh, uh, activities sa atong K nine dito sa Port of Cebu.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!